Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa aking YouTube channel po, Samuel Soriano TV. Ayan, 29 po para mag-discuss ulit ng another coins. Nandiyan sa ating harapan po. Magandang gabi po sa lahat ng kolektor kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan. Lalo-lalo na yung aking mga subscriber po. Thank you so much po sa lahat ng aking subscriber po. Doon naman po sa hindi pa nakapag-subscribe, ayan, makikisuyo lamang po. Kung pwede, pakipindot na lang po ang ating notification bell, subscribe, and share para ma-update po kayo doon sa mga gagawin kong mga latest ko pang mga video po. Kung ito po ang gusto nyong topic po, coins ang ating pinag-uusapan dito po. Ayan. Mayroon tayong barya po nandyan sa ating harapan po. Ayan. Yung tatawagin nila ng ating mga kolektor ay semi hard to find na. Ayan po. Semi hard to find na. Ayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ito po. Yung years, ako, napakakuminta ba? 2016 po ng BSP. Ayan. 2016 ng BSP. Ayan po. 2016. Ayan po. Ng BSP. Ayan, 2016 ng BSP. Ayan. Bago natin simulan ang ating talakayan, kilalanin muna natin siya. Ayan po. Issue po, Philippines, period, Republic, 1946, up to date po, type, standard circulation coins, years, 2000 po hanggang 2017. Ayan po, value, 10 pesos po, currency, piso. 1967, up to date po. Composition po nito by metallic aluminum bronze center in copper nickel ring. Ayan po. May bigat po itong 8.7 grams. May haba po namang 26.5 mm. May kapal po itong 2.14 mm. Shape, siyempre round. Orientation po nito ay medal alignment. Ayan po. Number N-4519. Ayan po. Reference number KM-278. Ayan po. Yung kanya pong nasa likod po, kung tawagin yan, ay Seal of the Central Bank of the Philippines po. Ayan. Andyan po yung ating logo ng ating Bangko Sentral. Ayan po. At mga bituin po. Ayan. Kung tawagin po nito ng ating mga kolektor, ito po ay reverse die 3. Ayan, B. Ayan po. Reverse 3, B. Ayan. Pero dun sa iba, mas magandang tawagin ito ay reverse die 3B. Ayan. Kaya pala mahirap, sinasabi nila na semi hard to find po ito kasi ito po ay 2% lamang. Ayan po. Ang kanyang percentage. 2% lamang po. Ito po ay semi hard to find kung tawagin nila. Ayan po.
Ayan, 2% lamang. Ayan po. Dito po sa kanyang harapan, makikita ho natin dyan. Ayan po, makikita po natin dyan si Apolinario Mabini po, magkatabi, at saka si Andres Bonifacio po. Ayan. Sila pong dalawa yan ay si Apolinario Mabini at Andres Bonifacio, ang mga dakilang bayani. Ayan. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan po, nawawala po ang kanyang presyo. Hindi tayo makahanap. Ayan. Sa Numista, ayan po. Parang wala nagpapaskil. Doon naman po sa eBay, wala rin. Doon lang tayo nagtungo sa ating Carousell PH po. Doon tayo nakakita ng presyo nito. Ayan po. Nag-iisa po ang presyo nito. Ganyan talaga pag semi hard to find. Hard to find. Hindi na gaanong nag-aano na nagbebenta. Ayan po. Doon po sa carousel po nito, may nagbebenta po nito ng 600 pesos only. So wala nang sumunod pa. Kundi hagilap ako ng hagilap, wala na tayong makita. So wala na akong maidadagdag po. Pero ang bili, inoffer sa akin po ito sa realidad dito sa atin, inoffer sa akin to nung aking kaibigan po. Ayan, taga Las Piñas po, inoffer na ako ng 2016. Kaso hindi ko pa po binili. Kahit papaano po kasi, ito'y umiikot pa sa ating sirkulasyon, tayo pa'y nakaka-hunt. Ayan po. Hindi ko po pinakita kanina, nagpapalit po ako ng 100 ay 1,000 pesos po na 10 pesos. So ito yung ating nakuha. Ayan po. Meron tayo nakuhang dalawa, isang ganito 2016, 2008 at saka 2017. Ang pinakamarami nakuha natin. Sayang at nakabili na ako ng NGC na yun. Meron pala nakita doon na 2020 po. Mga 8 piraso. Ayan po. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa aking mga nanonood ng aking YouTube channel. Thank you so much po. Ayan. Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Lahat ng mga citizen po, take care po. At always, ayan. Lagi tayong mag-ingat sa ating mga buhay. Ay, sakluban po tayo sana ng Panginoon. At magandang gabi po sa lahat. Hanggang dito na lamang po. God bless.